Mahal kong asawa, una sa lahat, nais kong humingi ng tawad, sa paraang ito ko naiparating ang lahat, hindi ko na kinaya ang bigat ng puso ko, at alam kong matagal na rin nating nararamdaman ang layo sa isa't isa, kahit magkatabi pa tayo sa iisang bubong. Hindi ko ginawa ito para takasan ka, kundi para hanapin muli ang sarili kong nawala sa gitna ng lahat ng sakripisyo at katahimikan. Napagod ako, mahal, napagod akong magsalita pero hindi marinig, napagod akong umasa na may magbabago, pero taon na ang lumipas, tila lalo lang tayong naliligaw. Hindi ko sinasabing wala kang pagmamahal sa akin, alam kong sa paraan mo, minahal mo ako, pero ang pag-ibig na hindi nakakalinga, hindi nagpapagaling, unti-unti ring pumapatay. Umalis ako hindi dahil sa may ibang tao, umalis ako dahil kailangan kong piliin ang sarili ko, kahit isang beses lang. Ayoko nang habang buhay tayong magkasama sa katawan pero magkaibang magkaiba ang puso't isip, sana sa takdang panahon, mapatawad mo ako, at higit sa lahat, sana matagpuan mo rin ang kapayapaang matagal na nating parehas hinahanap. Paalam, Joyce.